Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadikit.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na papapalit.
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitin.
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
Ng tarot o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries.
Masaya ang mga diskusyon sa araw na ito para sa mga Aries, lalong-lalo na ang mga pagdiscuss sa kung anuman ang mga pangangailangan at problema ng pamilya. Sa araw na ito, marami sa mga Aries maging sociable. Ang focus ninyo ngayon ay sa kung ano talaga ang pinaka-importante sa inyo. Ngayong araw rin, magkakaroon kayo ng magandang sense of stability. Hahanapin ninyo ngayon ang loyalty ng pagkakaibigan at ng mga tao na nakapalibot sa inyo, lalong-lalo na ng inyong asawa o kaya ng iyong kapartner. Kung ikaw naman ay single, inaasahan mo sa araw na ito na manatiling totoo ang iyong mga kaibigan sa iyo. Mas maging practical ang mga Aries ngayong araw at ngayong araw rin magkakaroon kayo ng konting kasiyahan. Ngayong araw, merong mga bagong relasyon, mga bagong commitment at karamihan sa mga Aries sa araw na ito mas seryoso, mas mature pagdating sa inyong mga responsibilidad sa buhay. At konektado kayo sa kung anuman ang mga nakaraan at binabalikan kung ano ang inyong mga natutunan. At sa araw na ito, ikaw rin ay nagbibigay ng serbisyo hindi lamang sa mga tao na may maitulong sa iyo, kung hindi pati sa mga tao na merong pangangailangan. Tinatanggap ninyo ang level of comfort sa araw na ito. Katamtaman lamang ang pananalapi ngayong araw, Aries, kaya kailangan mong bantayan ang iyong mga gastusin at ang mga bayarin. At mataas ang iyong energy sa araw na ito, kaya marami kang matapos na trabaho. Maganda naman ang mood mo ngayong araw, kaya kahit papano kung meron mang mga konting problema, ay maging happy ka pa rin naman sa araw na ito. At napakaganda ng romance energy ngayong araw, kaya ma-enjoy mo ang asawa mo o kaya ang iyong boyfriend, ang girlfriend, at maganda ngayon ang totoong pagmamahalan at pagbibigayan. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay violet at ang lucky numbers mo ay two, eight, nineteen, twenty-two, thirty at forty-one. Maraming mga mata ang nakatuon sa araw na ito, Taurus, nagmamasid sa kung ano ang iyong mga ginagawa. Strikto ngayon ang trabaho, ah, lalong-lalo ang mga kontrata sa araw na ito, mahalaga na sundin kung anuman ang mga gabay sa inyo sa trabahuan. At ngayong araw, karamihan sa mga Taurus, seryoso kayo pagdating sa inyong mga trabaho at marami sa inyo ay nagiging matulungin sa iba kahit na meron din kayong mga sari-sariling mga problema. At sa araw na ito, maganda naman ang takbo ng pag-ibig kaya karamihan sa mga Taurus ngayong araw, mas maging understanding kayo sa kung anuman ang mga pagkukulang ng ibang tao. Ang problema ngayong araw ay ang kalusugan ng mga Taurus. Meron mga Taurus ngayong araw madaling mapagod, yung iba naman nagkakaroon ng problema sa kanilang tulog dahil ang dami-daming mga iniisip at pangamba, lalong-lalo ang tungkol sa kanilang pamilya. Medyo mababa rin ang pananalapi sa araw na ito, Taurus, kaya kailangan mong maging wise pagdating sa iyong mga gastos. Ngayong araw, reliable ang mga Taurus, responsable kayo at karamihan sa inyo ay maagang dumarating sa inyong trabaho dahil seryoso ang mga Taurus sa kanilang trabahuan, kaya marami ang nagkakagusto, nakaka-appreciate sa kalidad ng mga Taurus bilang trabahante. At ngayong araw, maganda ang pagpapahalaga ng mga Taurus sa ibang tao, lalong-lalo sa mga tao na kasama nila sa trabaho. Maganda ang inyong pasensya at konserbatibo kayo sa inyong mga approach at diskarte ngayong araw. Ikaw rin ay nagkakaroon ka ng kasiyahan kapag nagagawa mo ng maayos ang iyong trabaho. Kaya mas mabusisi ngayon ang mga Taurus at maganda ang iyong mga prioridad ngayong araw kasi maayos ito. At sa araw na ito, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay one, five, eight, eighteen, twenty-six at forty-two. Maganda naman ang skills ng mga Gemini sa araw na ito, lalong-lalo na sa mga paglilinis. Mas organisado kayo ngayong araw at malakas ang energy ng mga Gemini sa araw na ito. Maganda ang inyong pang-akit kaya ngayong araw karamihan sa inyo nakakaroon ng karagdagang kumpiyansa sa sarili. Maganda ang bonding ng mga pagkakaibigan sa araw na ito, magkaibigan o kaya ng mga magkapamilya. Maganda rin ang focus ngayon ng mga Gemini pagdating sa kanilang mga plano. At karamihan sa mga Gemini ngayong araw, napaka down to earth. Ekselente kayo pagdating sa mga organisasyon at atensyon sa mga maliliit na detalye, lalong-lalo na sa pera, sa negosyo at sa mga proyekto. Maganda rin ang mood ng mga Gemini ngayong araw. Binabalansin ninyo kung ano ang tama at kung ano rin yung mga kakulangan ninyo. At smart ang karamihan sa mga pabor na ibinibigay ngayon ng mga Gemini. At sa araw na ito, marami sa mga Gemini magaling magbigay ng panahon para sa kanilang sarili kung saan kayo ay makapag-relax. Marami sa mga Gemini ngayong araw, mas practical kayo at sa araw na ito, pagdating sa inyong mga hobbies at sa inyong mga gastusin, hindi kayo madali na naglalabas ng pera. Kinukonsider ninyo ang inyong mga relasyon sa ibang tao. Maganda ngayon ang takbo ng enerhiya ng pag-ibig para sa mga Gemini, kaya maayos ngayon ang pamilya, ang pagsasama ng mga mag-asawa at ng mga magkarelasyon. At sa araw na ito, maganda ang control ng mga Gemini sa kanilang sarili. Maganda ang inyong mga desisyon at sa araw na ito, nagiging wise kayo pagdating sa inyong mga investment. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay five, six, twelve, sixteen, twenty-four at thirty-three. Mas bukas naman ang isip at puso ngayon ng mga Cancer. Karamihan sa mga Cancer ngayong araw, hindi kayo takot na mag-open up kung ano ang inyong mga problema at kung ano ang inyong mga sikreto. Sa araw na ito, ikaw, Cancer, nagkakaroon ka ng mga magagandang advice galing sa ibang tao. At dahil dito, nagkakaroon ka ng kumpiyansa sa sarili pagdating sa iyong mga plano. At ngayong araw, Cancer, ikaw rin ay magbibigay ng karagdagang enerhiya at atensyon sa comfort mo, sa iyong tahanan, sa seguridad at sa safety ng mga mahal mo sa buhay. Na maintain mo ng maayos ang mga bagay na mahal mo, maganda ang iyong focus at magiging happy ka naman, pleasurable naman ang araw na ito para sa inyo. At maganda ngayon ang impluwensya ng ibang tao sa iyo dahil marami ang pagbibigyan ka sa kung ano ang iyong gusto. Manatiling humble, manatiling makinig sa kung ano man yung mga sinasabi ng ibang tao ngayong araw, lalo na ang mga tao na meron ng maraming eksperyensya patungkol sa ibang bagay dahil tried and tested na ang mga method nila, ang kanilang mga pamamaraan. Maganda naman ang kagandahan ngayon ng mga Cancer kasi mahaba ngayong araw ang inyong pasensya at sa araw na ito, mamayang hapon ang moon ay papasok sa iyong sektor kung saan makumpleto ang siklo para naman sa iyo, Cancer, na mas maunawaan mo ang iyong mga emosyon. Handa ang araw na ito, lalo na sa gabi, na ikaw ay mag-relax at siguraduhin na nakakakuha ka ng sapat na tulog at hindi ka masyadong naaapektuhan sa kung anuman ang stress na dala ng ibang tao. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay three, eight, ten, fifteen, twenty-six at forty.
Maganda naman ang araw na ito para sa mga Leo dahil ngayong araw, ang mga Leo mas mature, mas wise at mas reliable kayo. Marami ang naniniwala sa inyong mga sinasabi at sa galing mo sa iyong mga trabaho. Maganda ang excitement ng araw na ito at meron ring mga bagay na bago ngayon para sa mga Leo. At sa araw na ito, karamihan sa mga Leo handa na matuto, mag-aral at ini-enjoy ninyo ang mga nakakatulong na impormasyon at mga magagandang ideya para sa iyong trabaho o kaya para sa iyo na magkaroon ka ng karagdagang income. At ang mga studies sa araw na ito ay nakafocus sa kung paano mo ma-develop ang iyong skills, ang talent mo at sa kung ano pa ang mga magandang inegosyo. Ngayong araw rin, ang mga Leo ay magiging mas practical, lalong-lalo na ang isip ninyo ngayon, ang inyong mga desisyon. Magaganda ang pag-focus mo sa kung ano ang kasalukuyan, kaya mas stabilize mo kung meron mang mga problema. Mas mature ang mga Leo sa araw na ito, mas matapang at nagkakaroon kayo ng karagdagang pasensya rin sa ibang tao na magulo. Mas kalmado ang mga Leo ngayong araw at maganda ang support na makuha mo ngayon sa linya ng mga planeta. Ang mga Leo ngayong araw, magaganda ang mga outcome ng inyong mga ginagawa at nagkakaroon kayo ng inner clarity kaya malinaw sa inyo kung ano ang mga dapat gawin dahil maganda ngayon ang iyong self-control kaya magkakaroon ng mga moderation kung ano man ang mga sobra dati. At sa araw na ito, makumpleto mo ang iyong mga responsibilidad at kahit na merong mga mata na nakatuon sa iyo ngayong araw, mga taong mahilig sa chismis, mahilig na magbantay kung ano ang pagkakamali ng mga Leo. Pero ngayong araw, wala silang masabi kasi magaling ang mga Leo ngayon, lalo na sa pagtulong rin sa ibang tao. At sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay seven, twelve, seventeen, twenty, twenty-eight at thirty-seven. Ekselente naman ang enerhiya ngayon ng mga Virgo. Maganda at reasonable ang mga assessment ngayon ng mga Virgo. Magaling kayo sa inyong mga desisyon ngayong araw, lalong-lalo ang mga desisyon na may kinalaman sa trabaho, sa pera at sa kalusugan. Merong mga Virgo ngayong araw mahilig mag-shopping, mahilig makisama at kumonekta sa mga kaibigan. At madalas, ang mga Virgo ngayong araw nakafocus kayo sa moderation, kaya binabantayan ninyo ang gastos, ang inyong pananalita, at mas inuuna ninyo kung ano ang seguridad ng pamilya. Kaya sa araw na ito, konserbatibo ang mga Virgo pagdating sa inyong mga gastos. At magaling kayo bago kayo pumili ng ibang bagay.
Ngayong araw, ang mga Virgo ay mas practical rin pagdating sa inyong mga desisyon at umiiwas kayo sa drama ng ibang tao. Marami kasing mga tao ngayon nagkakaroon ng drama sa buhay nila at yung iba ay na-excite ng drama, pero ngayong araw ang mga Virgo magaling umiwas, magaling tumalikod sa mga taong medyo magulo. At sa araw na ito, nagkakaroon ang mga Virgo ng malawak na pag-unawa ngayon, lalong-lalo patungkol sa mga tao na mahal nila. At mas appreciated ang mga Virgo ngayong araw sa ibang tao kasi ang mga tao ngayon, Virgo, magpapakita ng kanilang pagmamahal sa iyo, maipakita nila ang kanilang kumpiyansa na kung ano man ang iyong mga ginagawa ay para ito sa kaayusan. At yung ibang mga Virgo ngayong araw medyo hindi masyadong happy kasi maraming mga plano sa buhay pero medyo kulang ang pera para sa mga planong ito. At ngayong araw, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay silver at ang lucky numbers mo ay eight, twenty, twenty-four, twenty-eight, thirty at forty-four. Ekselente naman ang araw na ito para sa mga Libra dahil ang mga Libra ngayong araw mas seryoso at dinidisplay, ipinapakita ang inyong pagiging reliable. At maraming mga tao ngayon ang maka-appreciate sa mga Libra dahil sa inyong loyalty at sa inyong mga pagsusumikap. Ngayong araw, karamihan sa mga Libra medyo withdrawn at parang pinoprotektahan ninyo ang inyong sarili sa mga tao na hindi ninyo masyadong gusto o hindi ninyo masyadong enjoy kung ano man ang mga pinagsasabi. Ngayong araw, magiging mapili ang mga Libra pagdating sa mga tao na kasama nila o kaya binibigyan nila ng oras. Pero kahit papano, magaling rin kayong makisama ngayon at makipag-usap patungkol sa mga importanteng issue. Merong mga hindi pagkakaunawaan o mga pagtatalo ngayong araw, pero ang confidence ng mga Libra sa araw na ito ay napaka-realistic. Magiging creative rin kayo pagdating sa inyong proyekto, mas stabilize ninyo ang pag-budget ng tamang oras. Maganda ang motibasyon ng mga Libra ngayong araw, kaya karamihan sa mga Libra, happy sa araw na ito. Maganda ang inyong mga pananaw kahit na yung iba, hindi ninyo masyadong nararamdaman ang suporta ng mga mahal ninyo sa buhay. Sa araw na ito, maganda ang imahinasyon ng mga Libra. At imbis na ma-frustrate kayo sa mga taong toxic at pabigat, ngayong araw mas nakikita ninyo ang mga positibong side ng buhay. At ngayong araw rin, merong mga Libra na hindi masyadong happy sa kanilang love life Pero tuloy pa rin ang buhay at nagsusumikap pa rin kayo. Mas maayos naman ang takbo ng pananalapi sa araw na ito para sa mga Libra. Kailangan lang bantayan ang inyong kalusugan. Merong mga Libra ngayong araw, merong sumasakit yung ulo dahil sa stress, dahil sa pagod. Kaya ipahinga ng maayos ang iyong katawan. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay nine, eleven, sixteen, nineteen, twenty-eight at forty. Karamihan naman sa mga Scorpio sa araw na ito ang siyang magiging takbuhan ng mga tao para sa magandang payo. Ngayong araw, ang mga Scorpio ay mas practical pagdating sa mga sitwasyon. Maganda ang guidance na maibigay mo ngayon sa ibang tao. At marami sa mga Scorpio nagkakaroon ng problema sa pera. Lalong-lalo na na ang dami-dami ninyong gustong gawin, mga plano ninyo para sa mga mahal ninyo sa buhay. Pero karamihan rin sa mga Scorpio ngayong araw nagkakaroon ng problema sa pangangatawan, sa kanilang mga kinakain. Yung iba, ang dami-daming iniisip, kaya Scorpio, lumayo muna sa stress. At marami ang nagkakasakit dahil sa stress. At sa araw na ito, buti na lang mas maayos ngayon ang takbo ng pag-ibig. Kaya kahit na medyo mahihirap ang mga sitwasyon, meron pa ring mga tao na nakasuporta sa iyo at nakaagapay pagdating sa iyong mga plano. Sa araw na ito, marami naman sa mga Scorpio kontento sa pagdating sa kanilang mga ginagawa sa buhay, sa relasyon. Nagiging maganda ang judgment ngayon ng mga Scorpio. Mahalaga lang ang pasensya sa araw na ito kasi ang dami-daming nakikialam sa mga desisyon mo sa buhay. Yung iba naman, parang meron kayong mga trabaho na hindi ninyo kabisado, hindi pa kayo masyadong sanay. At marami naman sa mga Scorpio na e-enjoy ang challenge ng buhay. Madali ninyong maunawaan ngayong araw kung paano kayo mag-adjust at makisama. Yung ibang Scorpio naman, reklamo ng reklamo sa kompanya na walang pinagbabago. Kaya ngayong araw, kailangan lang na balansehin ang mga ito, piliin mo yung mga bagay na maging pabor sa iyo. At marami naman sa mga Scorpio ngayong araw magaling makisama at nakikipagsunduan kayo. Kaya ang kabuuang enerhiya ng araw ngayon, Scorpio, ay maayos naman para sa iyo. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay two, seven, eighteen, twenty-eight, thirty-four at thirty-six.
Maganda naman ang araw na ito para sa mga Sagittarius. Ngayong araw, ang mga Sagittarius, determinado kayo na pagtuunan ng pansin at bigyan ng pasensya anuman ang mga bagay na iyong gagawin. Sa araw na ito, magaling kayong magplano at marami kayong madiskubre. At ngayong araw rin, maganda ang momentum ng trabaho ninyo kasi marami kayong matapos. At kahit na medyo reluctant kayo, hindi kayo kabisado pagdating sa inyong mga desisyon sa buhay, ngayong araw nagiging palaban kayo. At dahil mataas ang inyong energy ngayong araw, marami kayong magawa, marami kayong matapos, at marami kayong mga magagandang maisip pagdating sa pera, sa pagpahaba ng budget ninyo. At ngayong araw, maganda naman ang pag-ibig ngayon. Meron lang ibang mga Sagittarius nagkakaroon na ng konting pagod pagdating sa kanilang mga asawa, lalo na sa mag-asawa na hindi kayo madalas pareho ng gusto sa buhay. Yung iba nagtitipid, tapos yung kapartner naman gastos ng gastos o kaya hindi masyadong nag-iisip sa mga gastusin, kaya nagkakaroon ng friction ang isang pagsasama. Ngayong araw, medyo mababa pa naman ang pasok ng pera. At sa araw na ito, mataas ang motibasyon ng mga Sagittarius, kaya kahit na kayo ay nahihirapan, lumalaban kayo sa buhay. At maganda ang inyong pasensya sa araw na ito. Nagsusumikap kayo pagdating sa inyong mga diskusyon. At yung ibang mga Sagittarius, mahilig makipag-usap sa kanilang mga kaibigan, kasama sa trabaho, at kahit papano ay meron kayong mga natutunan pagdating sa mga eksperyensa rin ng ibang tao. Magaling ang mga Sagittarius sa kanilang networking ngayong araw. Maganda rin ang pag-focus mo pagdating sa iyong trabaho. At ngayong araw, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay nine, twelve, sixteen, eighteen, thirty-nine at forty-three. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Capricorn dahil bukas ang mga pintuan ngayon para sa mga Capricorn. At kung hindi ka mabilis ngayon sa iyong mga pagkilos, madali rin itong mawala ang mga oportunidad. Kaya sa araw na ito, isis mo itong mga oportunidad na ito. At ngayong araw, kailangan mo rin na willing ka pagdating sa mga imahinasyon. Meron kasing mga desisyon sa buhay na hindi klaro sa iyo dahil sa hindi mo nakikita ang sarili mo na gawin ang mga bagay na ito. Pero sa konting imahinasyon ay subukan mo lang dahil baka ito ang mga worth it na mga pakikibaka sa buhay. Sa araw na ito, Capricorn, maganda ang pasok ng pananalapi para sa iyo. Kaya merong mga Capricorn ngayong araw, swertehin ng hindi inaasahan. Ekselente ang araw na ito para sa mga Capricorn na negosyante o kaya yung mga Capricorn na nagsusumikap, mga independent seller natin.
At sa araw na ito, maganda ang inyong impluwensya, lalong-lalo na sa mga professional, sa mga tao na meron namang maibayad. At ngayong araw, maganda ang pag-recognize ng mga tao ngayon sa iyong talento at sa iyong skills. Produktibo rin ang mga relasyon sa araw na ito, maganda ang mga agreement ngayong araw. Positibo ang energy ngayon na nakapalibot sa mga Capricorn, kaya karamihan sa inyo ngayong araw ay swertehin. Magkaroon rin kayo ng clarity pagdating sa praktikalidad ng buhay. Ang mga desisyon ninyo ay kaya ninyong i-adjust ngayong araw para kayo ay mas maging produktibo, para mas maging maganda ang mga kasunduan at mga relasyon. Sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay three, seven, twelve, fifteen, twenty-three at thirty. Parang merong mga Aquarius na merong mga iniiwasang tao dahil sa araw na ito, ang focus ng mga Aquarius ay nasa pagiging positibo at pagiging produktibo sa kanilang mga trabaho. Kaya ngayong araw, positibo ang energy ng mga Aquarius. Maraming mga tao ngayon ang makatulong sa iyo na matapos ang iyong mga plano, merong mga collaboration sa araw na ito at ikaw rin, Aquarius, marami kang ginagawa para sa kaunlaran mo. Ngayong araw rin, maganda ang pagkakaibigan, pero kailangan ng mga Aquarius sa araw na ito ang magandang pasensya dahil merong mga tao ngayon na hindi masyadong nakakatulong sa mga Aquarius. Buti na lang sa araw na ito, ang mga Aquarius rin ay nagiging mas practical sa buhay. At merong mga hindi pagkakaunawaan sa mga opinion ngayong araw patungkol sa iba't ibang mga issue, pero sa araw na ito, magaling ang mga Aquarius na tumahimik. Magaling kayong pumili ng mga bagay na pinapatulan ninyo at yung iba naman iniiwasan lang ninyo. Mas maganda ang integridad ngayon ng mga Aquarius. At sa araw na ito, malakas ang kutob ng mga Aquarius, kaya pagdating sa inyong mga desisyon, matulungan kayo ng inyong intuition. Sa araw na ito, Aquarius, ang kailangan lang bantayan ang relasyon. Merong mga relasyon na maaring magkaroon ng problema dahil sa kakulangan ng oras. Meron namang ibang mga asawa o kapartner ng mga Aquarius, mabilis magselos, mabilis magduda, at mabilis magtampo sa araw na ito. Kaya bantayan ang mga ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay eight, nine, twenty-four, thirty-two, thirty-seven at forty-one.
Mas confident naman ang mga Pisces sa araw na ito, lalong-lalo na pagdating sa inyong mga prioridad sa buhay. Ngayong araw, karamihan sa mga Pisces mas seryoso pagdating sa inyong hanap buhay. Importante sa inyo ang mga material na bagay, ang pagiging steady ng inyong pera, relasyon, at sa inyong seguridad bilang pamilya. Ngayong araw, karamihan kasi sa mga Pisces naglilista ng mga bagay-bagay para mapasaya ang mga mahal sa buhay. Nagkakaroon rin kayo ng karagdagang pasasalamat. Mas grateful ang mga Pisces sa araw na ito, lalong-lalo na pagdating sa mga natatanggap ninyong blessings sa buhay. Ngayong araw, napakaganda ng energy ng mga Pisces. Marami kayong magawa at marami kayong mga bagong ideya sa araw na ito na makatulong sa iyong mas mag-improve ang iyong relasyon. Mas maunawaan mo rin ang iyong sarili, ang mga kasalukuyang sitwasyon, kaya mas maganda ang pag-decide mo ngayon pagdating sa mga issue. At sa araw na ito, napaka-ekselente ng mga desisyon ng mga Pisces. Napakatalas ng inyong utak at mabilis kayo na makita kung ano man yung mga bagay na hindi napapansin ng mga tao. Mataas ang iyong motibasyon sa araw na ito at karamihan sa mga Pisces ngayong araw, hindi kayo takot sa adventure at nag-e-explore kayo sa mga bagong bagay. Sa araw na ito rin, karamihan rin sa inyo, medyo emotional pero nababalansin nyo naman ang inyong mga desisyon, lalong-lalo ang mga bagay na para sa iyong mga mahal sa buhay. Ngayong araw lang, ang kailangan bantayan ang pera kasi medyo mababa ngayon ang pasok ng pananalapi. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay seven, ten, twenty-five, twenty-eight, thirty-four at forty-one. Abangan ang iyong kapalaran bukas.